Hello po. Gusto ko pong i-share ito sa inyo at ito ay gagawin ko para sa Holy Week. Bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at syempre, siya lamang ang ating tagapagligtas. Ano po? At magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. So tara na po, huwag na po tayong paligoy-ligoy, isi-share ko po ito sa inyo. So, ito po ay isa sa mga container or boxes or <laughs> treasure po ano. So, ito bubuksan ko na po. Ayan, makikita ninyo. So, ito po gusto kong i-explain sa mga baguhan. So, ito po, mirror po yan. Mirror po ito. Tinabingan ko po kasi ayaw ko po na ma-absorb ng salamin kung ano man ang mga naandito. At ayaw ko po na yung salamin makakita ng iba na hindi niya, hindi dapat para sa kanya. So, kaya po ganyan may tabing siya. So, ito po, ang video na ito ay para sa mga baguhan na gustong matuto kung papaano ang at least practice na safe. Ano po. At ito po, ito yung mga driftwood po na kung titingnan ninyo, ayan, nakaano na, nilalagyan ko po ng note lagi ang mga gagawin ko pa or nagawa na para hindi magkahalo-halo sila. Ano po. So, ito po yung mga driftwood. Ayan. Tapos, ayan, nakalagay 2025 Holy Week, dapat itong ibaon, tapos na ang 49 days na dasal. So, hindi pa po ito magagamit kasi ito po ay ibabaon ko pa ng 1 year sa Holy Week po. Tapos, kukunin ko po siya the next year. So, meron po ako mga ginagawa na minsan iniiwan ko po ng 13 years. Meron pa po ako mga na hindi ko po talaga ginagalaw hanggat hindi tapos ang ano nila, ang paggawa nila yung trabaho nila na dapat gawin. Ano po? So, ayan, ganyan po. So, Yan. <laughs> Ano ko, ito po, hindi. So, ito po yung ano, yung bulak ito ay, ano, again po, ano na kailangan lang itong ibaon kasi ito ay ginagamit lamang po sa panlinis. Hindi po ito yung galing sa ano, sa Black Nazarene, ano, hindi po ito. Ito yung natural na gapas, tapos or bulak, bulak sa Tagalog, gapas sa Bicol. So, i-ano ko po kasi ibabaon ko po siya. Tapos syempre ano yung dasal para ano magamit ko siya sa paglilinis kung ano man po ang lilinisin. So, ito po yung mga ano, mga medalyon na dapat ibaon. So, inaano ko po siya. <laughs> Marami. So, again po, ito po ang ano ko lang, gusto kong color itong purple kasi pag ano po, kapag tayo ay may ginagawa, dapat may ano, yung may pangsukat, ano po. So, kailangan po yung sinusukat-sukat. Kung isa sa mga ginagawa ninyo ay kailangan magsukat, dapat meron din po kayo na gamit na dapat para sa pangsukat. Ano po? So, ayan. Kaya hindi po kayo pwede basta-basta na magagamit ng kung ano man na galing lang sa tindahan kasi yan po ay manufactured. Ano po? So, kung gagamitin po ninyo sa ano, kailangan pong ikukonsagra. Ano po? So, ngayon, ako po, ano, may ano po talaga ako na ganyan ang ginagawa ko na hindi ko po basta-basta ginagamit hanggat hindi matapos yung ano niya, yung trabaho niya. So, ito po, ayan. Ito yung ano, yung 2024 po ito ngayon para sa negosyo po, Mutya na Sili, Kambal. Nagtubo sa laog means nagtubo po sa loob ng ano, ng sili. Yung sili, may another sili sa loob. Ano po? So, parang kambal po siya pero hindi po kambal kasi nagtubo sa loob. Yun lang nga po ang mai-explain ko. Ano? So, naandito po sa loob. Tapos ito po. Ayan. So, ayan.
Nakalagay. Kasi ito po ay ano, kahoy na ano, yung pinag-shave na po, ano, nilinis na. So Good Friday, gamiton ini para sa pag-apod ning katabang ng ano, engkanto para ini sa masakit na kalaban. So ano pa na, pigbunyagan na ini 2022. So ito po ay ano na, nabinyagan na. So ito ay ano, gagamitin na lamang po. So, ayan po, maano ninyo na. So, ito po, ito, I think ito ay ibabaon ko pa, ano po. So, oo, ayan. So, iyan po, ibabaon ko pa po ito. So, ito po ang ano, ang ginagawa ko, isa po sa mga ginagawa ko. Na inaano ko po siya, yung binabaon ko siya sa ano, sa Good Friday po, hindi lahat na oras, ano? Sa Good Friday po. Ibinabaon ko siya, tapos hinahayaan ko po na mag-stay ng matagal. Tapos, saka ko po siya kukunin. And then, may ritual na naman po akong gagawin. Then, bago ko siya gagamitin. Kaya po ako, maano ako sa, maingat ako sa mga gamit at doon sa mga inaano ko yung binibigay ko po. Talagang, ano, yung hindi po ako basta-basta nagbibigay ng ano, mga gamit ko kasi yun po ay collection ko at pinaghirapan ko naman po kasi sa loob po ng ano, ng 1 year, talagang nag-aano ako, nagkokolekta ako. So, ang ano po, ang halimbawa, yung mga pages po ng ano, ng mga dasal na nakukuha ko, yung lumang aklat, ano po. So, yun po ay hindi ko basta-basta na ano na, well, hindi basta-basta, hindi ko po talaga yun maano, maibigay sa iba. Lalong-lalo na po pagdating sa mga dasal. Yun na bigay po ako kung talagang ano, halimbawa yung kaharap ko yung tao talaga ano. So, kasi mahirap pong hanapin yon, hindi basta-basta. Kaya kailangan po anuhin natin yung sa alang-alang natin na ingatan natin yung ating mga ano, alaga. Kasi ito po ay mga alaga. So anyway po, ganito po ang ano, ang isa sa mga ano ko, sa mga ginagawa ko para magamit ko po yung mga ano, anting-anting. So ito pong ano, itong mga Ano, bali magagamit ko po siya, posible na mga within 3 years from now. So matanda pa, <laughs> ano na po talaga, yung hindi ko basta-basta inaano. Kaya yung mga nakikita nyo po, yun po ay matagal nang nakaano na matagal ko nang ano yung matagal ko pong pigtrabaho. So, kaya ito pong nakikita ninyong ito, hindi ninyo makikita uli ito or hindi ko makikita uli hanggang hindi ko natatapos ang dapat kong gawin. So, ganyan lamang po ang isa sa mga safe na paggagamit para may ano po, may para sa safety mo, ano po, hindi lahat na gamit gamitin mo kaagad ngayon. Kasi dapat na mga gamit na yan, ma-recognize na ikaw ang ano niya, ikaw ang susundin niya. So anyway po, maraming salamat po at see you sa next video ko. Okay, bye for now.